Magandang gabi sa lahat ng aking mga tagapanood, mga mahal kong followers and friends. For today's video, sasabihin ko sa inyo kung ano ang gagawin ko. Siyempre, hindi nyo alam, di ba? <laughs> Anyway, for this video, kikwentuhan ko kayo ng isang alamat. Ayan, kasi tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa mga kwento. At ngayon, kikwentuhan ko kayo isang alamat tungkol sa ampalaya. Sa mga hindi pa nakakaalam tungkol sa alamat na to, halika kayo, samahan niyo ako at makinig kayo sa alamat na to. Okay? Ready na ba ang lahat makinig? Ayan, for today's video, ako yung teacher nyo sa alamat. Gusto ko itong mga ganito, gumagawa ng mga kwento. Ayan. <laughs> Okay, alamat ng ampalaya. Makinig mga kabongga. Noong araw, sa bayan ng Sariwa, nanirahan ang lahat ng uri ng gulay na may kanya-kanyang kagandahang taglay. Si kalabasa na may kakaibang tamis, si kamatis na may asim at malasutlang kutis, si luya na may anghang, si labanos na sobra ang kaputian, si talong na may lilang balat, lunti ang pisngi ni mustasa, si singkamas na may kakaibang lutong na taglay, si sibuyas na may manipis na balat, at si patola na may gaspang na kaakit-akit. Subalit, may isang gulay na umusbong nakakaiba ang anyo. Siya ay si Ampalaya, na may maputlang-maputlang kulay at ang kaniyang lasang taglay ay di maipaliwanag. Araw-araw, walang ginawa si Ampalaya kung hindi ikumpara ang kanyang itsura at lasa sa kapwa niya gulay. At dahil dito ay nagbalak siya ng masama sa kapwa niyang mga gulay. Nang sumapit ang gabi, kinuha ni Ampalaya ang lahat ng magagandang katangian ng mga gulay at kanyang isinuot ito. Tuwang-tuwa si Ampalaya dahil ang dating gulay na hindi pinapansin ngayon ay pinagkakaguluhan na. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag. Nagtipon-tipon ang mga gulay na kanyang ninakawan. Napagkasunduan nilang sundan ang gulay na may gandang kakaiba. At laking gulat nila nang makita nila habang hinuhubad nito isa-isa ang mga katangian na kanilang taglay. Nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad sa kanila si Ampalaya. Nagalit ang mga gulay at kanilang iniharap si Ampalaya sa diwata ng lupain. Isinumbong nila ang ginawang pagnanakaw ni Ampalaya. Dahil dito, nagalit ang diwata at lahat ng magagandang katangian na kinuha sa mga kapwa niya gulay. Laking tuwa ni Ampalaya dahil inisip niya na iyon lamang pala ang kabayaran sa ginawa niyang kasalanan.
Ngunit, makalipas ang ilang sandali ay nag-iba ang kanyang anyo. Ang balat niya ay kumulubot dahil ang kinis at gaspang na taglay ni Upo at kamatis ay nag-away sa loob ng kanyang katawan. Maging ang mga iba't ibang lasa ng gulay ay naghatid ng hindi magandang panlasa sa kanya. Kung kaya't ang pait ang idinulot nito. Ang kanyang kulay ay naging madilim na luntian. Ngayon, kahit masustansyang gulay si ampalaya, marami ang hindi nagkakagusto sa kanya dahil sa pait na kanyang lasa. Yun ang kwento ng ating alamat ng ampalaya. Meron ba kayong natutunan mga kabongga sa pakikinig sa aking kwento? Kaya ako, mahilig talaga ako sa mga kwento, lalo na sa mga alamat. Talagang gustong-gusto ko yung mga yon. At saka itong tungkol sa alamat ng ampalaya, maganda siya, no, yung kwento niya. Tapos, maihalintulad mo din siya sa isang uh, tao na hindi kaakit-akit, pero ang daming alam sa buhay. Parang ganun din yung ampalaya. Pangit siya, pero grabe yung sustansya maibibigay sa'yo. Parang ganun lang yun. So hanggang dito lang tayo mga kabongga. Sa susunod ulit, gagawa ulit ako ng mga video ng mga alamat kasi gusto-gusto ko din pa pakinggan yung mga ganito. Ayan. So thank you for watching for this video. Till next time. Bye bye bye!